Atimonan Rizal.
Quezon.
Ah, Quezon.
Piso.
Ko sa inyo, Quezon.
Dilat eh.
Ay, nakita ko. Ay,
Maraming ate dito, ate.
Daming parking.
Sa Atimonan na kami.
Yan, sinusundan natin na mabagal oh.
Mm.
Kanina pa yan, doon pa lang sa ano mo.
Babae nagmaneho.
Halo. Ayun ang
Si Teropi siguro nagmamaneho niya.
<laughs> Hindi naman, kaya na, yung klaseng yan, hindi modelo yan eh, mga siguro.
Di, luma yan.
Oo, lumang modelo yan.
Pinalakihan, pinalaparan na yung gulong.
Ayan, ang Oliver, oh. Kiningitian na.
Hindi mo pwedeng sabihin babae ang driver kasi mas marunong mag-drive ang ate kaysa sa akin.
Ay, tunay ba?
Totoo.
Meron kanyang dikrodo, may di gasolina yan
Kinakabahan ka ba pag... <laughs>
Normal ko din, 40 lang.
eh.
Minsan na 30.
Dalawang klase yan ah.
Ay, hindi.
Yung bago ngayon, yun yung may di
Parang bike.
Ah, yung, oh,
gasolina.
Ako hindi.
Pero ang inuba talaga, diesel talaga yan.
krodo rin.
Napapaganon ako.
Pag 60, nanginginig na yung tuhod ko.
Yung mga luma. Ay, luma yan. Tignan mo yung likod. Ang
New Liver. Jollibee tayo, no?
Oh, Jollibee ba?
Yeah.
Ay, pati.
Apo.
muntik na malimutan.
Wala, magja-Jollibee din siya, papansin.
Ah, ano rin yan, nagplano rin, oh.
<laughs>
Isang, parang nagkausap eh.
Papansin.
Mukhang kursunada niya si Jaira.
Kidero.
Jabili.
Ay, duling siya.
Punuan.
Huh?
Walang bakante.
Meron yan.
Bumababa kasi si Manong. Tapos bumaba, duling.
Doon sa dulong-dulo.
<laughs> Sabi ko, duling siya.
Ay, duling siya.
Dito, sidewalk.
Doon sa dulong-dulo, no? Meron doon.
Ano, dito oh.
Di pwede yan. Sa dulo na.
Sa dulong-dulo meron. Oh? Hindi siya, kami na lang. Ayaw nga niya eh.
Ay, drive to yan.
Saglit daw.
Saka mahirap naman mag-ano ka doon.
Okay daw.
Dapat paurong papunta roon.
Eee!
Hindi, pasok na yung ulo.
Oh, ano ba?
Aba.
Dito na ako. Sa tabi oh, pwede dyan oh.
Baka masita tayo dyan.
Tagilid.
Kasi niya, kasi ako dyan.
Hindi, patras niyo na lang.
Kami nga, ni Ernie, doon kami nagparada oh.
Ay, may baril yun eh.
<laughs>
Barila na lang.
Ah, doon daw.
Ah, marunong ka pa sa driver.
Hmm.
Baka kasi pathway, diyan tagilid kita.
Eh, gaganon daw. Hop, hop, sabi niya ganon.
Ah, dito, sa sidewalk naman eh.
Ay, Jaira.
Op.
Ba, hindi naman Manila to eh.
Oh. Erihian.
Hindi muna.
Nakakain pala.
Oo, in.
Wala naman ako nakikitang parang ano, yung open na pwedeng stop over ng mga bus.
Baka wala pa naman sa over.
Dito wala nang ulan.
Chan. Ganun na.
Kinayod na. Wala na masyadong ano.
Ang laking dog.
Wala na masyadong lubak-lubak.
Chicken joy. Parang yung lasa. Jollibee sa This is not Jollibee.
Still chicken.
Nasa ano siya kasi siya?
Crispy dishes. Crispy dishes. Saan?
Nasa Ottawa ata.
Mm.
Pero ang alam ko, Jollibee is nasa bandang
Mm.
kasi yung mga area ng Canada is yung mga ano, French, Spanish,
Mm.
bandang area na din sila. Sila yung mga boss. Para ano siya, parang Canada.
Oo.
Wala na silang Jollibee doon.
Kaya yung mga boss namin sa Sun Life, mga marunong mag-French.
Ah, kasi nasa north sila.
Mm. Sun Life.
Oh,
Pilig ko.
Nice.
Ala ka. Ah.
Ganda.
Dami na naman pako tard oh. Go, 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 pro, go, pro, go, pro.
Oo,
Tayo.
Ito ng hapon. Ito tayo mga at mga isang oras magbati na kayo.
Ay, madali lang yun. Kasi ano nang magpupus doon.
Hindi, para mayakap kami. Sikmuraan mo agad. Tapos yakapin mo. Pasok mo dito sa sasakyan. <laughs>
Kasi nai-imagine ko yung higaan tapos yung laki ko eh.
Oo. Ay, dahil tulog ko talaga. Bubulog agad ako dun. Sige, naliligo ko na.
Ay, hindi na pala ako pwede maligo.
Family room tayo.
May ako shower.
Bawal pa nga ayaw ni Mami naliligo ako. Hindi ah. Kahit hot pa yan.
Tulog ka na ngayon. Ano,
Tingnan pula.
Kakain na lang kami.
Nga
Challenge yung chicken. Yung spicy. Kumain ka mga spicy ng Kahit lang.
Ano, sobrang anghang. Hindi ko kaya.
Sarap kayo.
Hindi acceptable yung red flag na yun. May ibang red flag kaya ko i-tolerate.
Okay, take sa kanan.
Yung
Oo nga, oo. Grabe mo.
Nung pumunta kayo ni Kuya Ernest sa ano, Legazpi, dire-diretso kayo?
Ang alin?
Pumunta kayo ni Kuya Ernest sa Legazpi?
Dire-diretso?
Oo.
Hindi na kayo nag-stop over sa Naga.
100.
I mean, kaya naman.
Pero ang iba naman na stop over ah.
Kung may oras na
Kung may
Kaya nag-ano kami na ba Aurora, Baler, going home. Saan kami pumunta doon?
Sa ano?
Hindi, may isa pa kami pinuntahan after Baler na 3 hours.
Wala bang sweldo doon? Mga
wala.
ano yung kusa na lang silang
Parang dibdib ko kada turn.
Ah, voluntary.
Sige.
Kumbaga, pag may nag-aabot.
Tapos ano yun?
pero may mga schedule din siguro
Kaya,
Wala pang 1 minute nakakatuwa.
sila, ano, palitan din.
hirap naman.
Baka may asosasyon sila dyan.
Sabi ni Papa Diyos, ito, nagdala tayo ng sasakyan.
Baka naman, oh.
Malamang kay bukas pa tayo nakarating.
Kasi kagaya niya, naulan, nainit. Hindi naman po pwedeng,
Sabi ko, eh bakit?
Ang wala silang service, pag
Alam mo naman careful ako
oo,
akyat mo dyan, sakripisyo na eh.
mag-drive. Ayun. Pag ano?
Kaya, okay.
Bagay English.
may mga ganyan.
Ano na
Sabi ko nga kanina. Ano yung sabi ko kanina na bumawal.
Kasi may mga kanya-kanya silang ano yung flag.
Bumawal.
Bagay dito si Doktora. Nandito.
Dapat bigyan ng gobyerno yan ng ano, no?
Dapat dito ang ano, sex bar.
Mm.
Pakonsuelo man lang, 400 man lang isang araw, ano.
Ay, si Mama, bagay.
Bagal.
Oo, mga ganun.
Banana.
Kasi malaking bagay din yung kanilang pagsinyas-sinyas na ganyan eh.
Ay.
Kung wala yung mga yan, di mo alam kung may sasalubong dyan o hindi, di ba?
Grabe yung literal rainforest.
Yeah.
Kaysa may maglagay sila ng ano dyan, stoplight.
It's always that.
Sa bagay may ilaw rin dito.
Oh my gosh, parang palaki yung nakita ko.
Malaki.
Oo.
Kahit ka na.
Yeah.
Naglalakad nga kami ni Mama.
Parang tilapia.
Eh!
Punta kami sa ano, palengke, yung galing ng yung doktor namin last week. Naglalakad kami sa may palaka, purikat pa.
Hindi ang binangga na yan, no?
Hinahanap ko. Sabi niya, huwag mo nang hanapin. Hindi ko nakita eh.
Siguro ang bumangga dyan ano, ang Fortuner.
Nakaplat siya doon sa kalsada. Sabi ko,
Patay na?
<laughs> Malakas-lakas.
kasi patay.
Ah.
Malakas-lakas.
Kasi kung buhay yun, tatalon.
O kay Montero. Wala, hindi naman nakit ng
So, hindi naman ako, nandidiri lang ako pag
Warak-warak din naman pag bumangga ka dyan, eh.
bus niya.
Sa may ano natin, sa may
Mga poste, oh, matitibay.
Ayun, matibay yan.
Bakal yan, eh.
sa papasok ng compound.
Aba, ano pa siya
Okay, baba na, oh. Baba na ito.
Nagtatapon ako ng basura.
Yung maliit, oo.
Liit.
Oo. Lagi siyang nandun.
Takbo ko.
Saan?
Sa may, ano, sa may,
Ay, ito,
Sabi kay
ano
delikado rin ito.
Ate
Ay,
ng tubig.
Connie,
dito na, ano yan,
Ano, oo, hindi,
Ha?
pag tinatangkang putulin.
tingnan mo na. Yun nga yung sinasabi ko sa inyo. Ayun, exit na tayo.
O, ito, tapos na tayo.
Oh, baba na to, Kel.
Ano?
8:16.
8, ano?
Pirang, ano, pirang minuto.
16. 12 minutes.
Oh, 8:16. O, 12 minutes lang, no?
<laughs> Sabi mo,
Diba?
Galing. Sakit sa tenga.
Yan, bitukang manok.
30 minutes.
Kasi 8:04 tayo
Shortcut.
Ha?
umakyat eh.
Shortcut.
Oo.
Bukas tayo ng bintana.
Swerte.
Hindi, okay lang, okay lang yun.
Okay lang.
Quezon
Oo.
Para hindi mahirapan sa
Quezon.
Hindi, kayang-kaya niya yan.
Maglalagay. Alright.
<laughs>
Alright.
Alright.
Oo nga eh, dire-diretso.
Alright, guys.
Kaya-kaya niya.
8:04.
Yan ang mga nag-ano, mga nagsasign.
Gagawa.
kakaway, kaway, kaway.
Ano yun?
Kunti na rito, ano, marami dito.
Nagpapalota?
Nangihingi.
Wala naman sweldo yan mga yan eh.
Kita net yun eh.
Oo.
Kaya ganun-ganun siya, baba mo ng ano. Pinat.
Pinapirma.
Orasan mo kung pirang minuto tayo hanggang sa pakababa.
Ah. 8:04.
Hill.
8:04 kita naglaog. Ano, sa
No oras?
8:04.
alas 8 ano.
Sino yun?
Nag-inquire na ako duman sa Soki.
Ano man daw?
Eh,
Ano resulta?
<laughs>
Wala naman yung report.
Judy.
Ito lang naman pa. Oh, baka ano, yun lang ako hindi. Pagkatapos yan, pantay na yan eh. Palusong ka na naman.
Meron isang ano dyan na naka-elbow siya. Pero malaki naman.
Parang lalabas si Danaya tsaka si Mia. Sorry, Kuya. Enjoy nyo lang yung view.
Enjoy ang vlog-vlog nun.
Yung GC GoPro.
Ayun.
Alright.
Ayan,
Kaganda.
ano yun?
Layo pa. Magbigay kayo ng mga biga, oh.
Bisa nakabuelo.
Ayun na, Don Erasmo Forest Station, Forest Park, Quezon National Forest Park. Di ba dati ito yung ano, yung parang improved by 1969, President Ferdinand E.
You know.
Marcos. 1969 pa.
Eh,
Kasi senior.
Nakita sa ka.
Yung si Senior Macoy.
Okay.
O, di ba? Sisyo?
Okay, ayan dyan.
Sisyo kaya, Naghanap pa yun ng ano eh.
At sa Ifugao Stone Kingdom.
Ay,
Gusto pa nga niya ito, usog-usugin itong nasarapan, no? Bibitin si Jaira.
Sa ibabaw, wala na. Tapos na ang ahon.
Yan lang naman ang ahon na mabigat dito.
Konti lang ang ahon dito. Katulad yata sa Baguio na
oh, ayan na, G. Okay na. Ay, G, tuloy.
Puro
Si Gigi kasi kausap ko. Ay, hindi pala kasama si Nico nung umuwi tayo.
Naka-auto ka nga lang eh. Hindi ka pa nga nagda-drive ba din, no?
wala na. Ano, tamo na sa ano na tayo, taas na.
Si G.
Yan, tapos pababa na yan.
Huh?
My name.
Mabagal naman itong Innova na to. Anong ano to?
Thank you so much.
Sobrang bagal.
Well, kid.
Good for 4 packs.
Ako ngayon lang ito napuntang Bicol.
Deluxe. 6 packs. Malabo.
Paano nakakarating dito itong mga tao?
May ano,
Nakikigib.
dinadrop sila ni Kibuloy.
Diyan sila.
Ah,
12 hours.
Plaka pati ng Innova, ano, oh.
1, 12,
Ay, oo.
Masisita yan.
175.
Oo nga.
shifting sila.
Tin.
Oh, yung plaka niyo, oh.
Eh, may ano yan, eh. Ba, yung cover inaalis, pinaalis na yun ng LTO.
Tinted.
VIP room.
Hmm. Delikado.
VIP good for 2 packs na 4 packs maximum occupancy.
The hell?
Double size pull out bed. Smart TV, hot and cold shower.
Ilang?
Dining set and wardrobe, balcony.
Ilang packs?
Good for 2, up maximum of 4.
Maximum.
12 hours ay 1-1.
Mm.
Ingatan niyo.
Ilang packs?
Ingat na ingatan si Innova, no?
Yun nga yun. 2 to 4. Meron din namang good for, ay may family oh. Family, good for 4, maximum of 8. Iba yun.
Ah.
Yung 12 hours ay 1-9.
Pwede na yun.
2, 2,
Two hearts, two hearts that beat as one.
2 queen size on bed. 3, <laughs> ganun magbasa. 3-seater couch.
Two turtle doves and a five tree.
Trees in a bird tree.
Balcony access.
Ano nga ah?
Si family.
Paano
Eh.
Si family.
12 hours is so important because
Ayun na, pakyat ngayon, pababa naman to.
Because,
Kapantayan na to.
There was the baby was who's very.
Sa pakyat.
Mag-out tayo ng ano yan.
Ah,
Parang ang bilis. Ang bilis lang ng ano natin.
Oo nga.
Eh, kung dadating tayo doon ng alas 2, kunyari alas 2, alas 2 tayo nag-check-in.
Hindi kasi,
Hindi pa.
alas 2 din yung check out.
Alas 2 din yung check-out.
1 a.m.
Didiretso pa tayo kay ano eh.
oo.
Didiretso pa tayo kay Bibi.
Hindi, 12.
Oo nga.
Oo.
Hindi ba may check-in?
Pero pwede namang ibaba muna natin yung ano,
Di ba may check-in time yan? Hindi naman mag-a-adjust yun sa what time tayo dadating.
12 yata.
Ay,
Parang 12 yun.
12 ang check-in. Ano yun?
Maganda naman dito, may lubak pa.
Puro tapal-tapal lang ah.
Mm.
Bawal madala.
Pinagtatapal dito yung ano.
Ah, bumagal. <laughs> Bawal din ang bilis ko. Bilisan ang pasok.
Atimonan, 12, 12 kilometers pa.
Sa Bohol, no?
Meron dito na vlog na isang babae na muntik na ma-rape.
Yung Banyan Park.
Nagaganyan-ganyan.
Ah.
Tinigilan ng naka-high ace.
O sinakay.
Oo, pinipilit na isasakay.
Mm.
Kasi maganda yung babae. Tapos nga, nagano siya, nagsumbong siya.
Baka naman ano yung mga ano ng laman loob, magnanakaw mga yan.
<laughs> Naman lang.
Meron eh.
Walang
Naman dito. Wala naman sila dito ng parang pinaka-rest house.
Saan naman bumili? Sa gitna ng ano?
Mm.
Tambayan dyan, stop over.
Timunan, o, ito.
Hmm.
Timunan.
Cute. Oo,
Hindi siya bilawin.
<laughs> Ano yun? Si Alona. <laughs> Ganda tumayo ko sa gitna.
Hanggang ngayon ko naalala ko yung ano, yung grotto dun sa Binondo. Huwag mo ko palo, mama.
Alam mo, ma.
Wow, go pala. Pakita mo nga sa mami.
Kita mo ba yun?
Yung bata?
Oo.
Eh, maganda rin yan.
Yung nag-shoot sa ano?
Ayan, may, ayan, tourer.
Sa putik.
Kita ko na yun.
Ginagamit ko, may ginagamit akong ganyan, no.
Huwag ka paano, mama.
Tourer, ay, El
Ako.
El Grande.
Grandia pa yan, hindi pa yung tourer, mas mahaba pa pala doon tourer.
Di, inunahan ka na.
Ah,
Paano ka naman mainis?
Yung ungos, yung mga bagong labas na yan.
Eh, parang nag-enjoy naman siya.
Tatawanan mo na. Tatawanan mo na lang talaga.
Putik yan. Laboy.
Laboy.
ganda dyan, lakad ka nakatsinilas. Paglingon mo ganyan, puro putik na yung likod ng
Kaputikan.
<laughs>
hita mo.
Tapos magputi ka na lang.
Ah,
Mas malakas talaga yung Shell kaysa Petron, no?
Isa sa Petron.
Oo. Ang Petron kasi walang paliparan eh. Ang Shell meron.
Oh. Ang Petron kasi, ano yan, parang government naman ang Petron.
Mm. <coughs> Hindi siya private. Ito na. Ito na tayo. Bakit na tayo?
Yan, puro peninsula.
Peninsula.
Ito yung ano.
Hindi ba yun?
Yung lahat ng bayan-bayan sa, ano, Quezon.
Ah, hindi ba yun yung papuntang packet na?
Yan. Hindi pa yan.
Ah, hindi pa yun.
Yung mga Agdangan, Unisan, ang dulo-dulo niyan, dagat.
Meron dito nag ano, eh, nagmumotor papuntang Bicol. Grupo-grupo.
Oo.
Kawawa lang pag nag ano, eh, naulan. Sasampalin lang siya. Nasaan yung stop overan nyo noon na masarap?
Sa over, ano.
Na may masarap doon na lumi.
Hindi ko masarap yung ano, yung mami doon sa pinag-stop over natin.
Sa
Ano ba yun?
Nag-stop over sa Peñafrancia doon na bus.
kanan.
Oo.
Part ba yun?
Parang bandang dito pala parang Si Lolo Corny, no? Pag na Lolo ba? Sabi, oh, tanga mo. <laughs> Lolo ka pa.
Lalaki oh.
Kailangan dito, malalaki din yung gulong.
Oo, baliwala yan. Mga truck na yan. Ah.
Oo. Anong lugar to?
Pagbilao,
Yan.
Ilaw pala.
Malicboy.
Sa Pagbilao, Malicboy.
Malicboy, Barangay Malicboy. Ay.
Yan, yung mga ganyan.
Pwede hindi ah. Doon na tayo eh. Eh, kakainin mo lang. Pag inuwi yun, hindi naman sarap po.
Kita tayo sa ano, Amy.
Inggitin mo lang si Ate Carmen.
Malapit na tayo sa Pacquiao.
Inggitin mo. Ayaw mo ko.